Kamusta mga kabibib? Alamin natin sa video na to kung ano nga ba ang nangyari, kung bakit nagalit si Senator Bong Revilla Jr. kay Colonel Bong Nebrija at kung ano ang maipapayo ni Congressman Bosita sa pangyayaring ito.
Medyo uminit ang ulo ko kanina umaga. Sa akala ko nababangungot ako eh, no? At ang gumising sa akin, ginising ako ng aking staff at sinabi nga na ako daw ay nahuli sa EDSA. Sabi ko, <laughs> ano? Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari yun? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Dahil yung mga ganitong klase mga paratang, katulad ko, may mga pinagdaanan tayong, kumbaga may phobia tayo dito eh. Tapos eto na naman, yung mga maling paratang, parang medyo nagpanting yung tenga ko. Kung sino ba talaga ang Bong Revilla yung nakita nila. Baka naman kaluluwa ko yung nakita nila doon. At unang-una, hindi ako gumagamit ng plaka na 8 na may CA pa. At 17th Congress daw, no? Wala sa pamilya namin ang asawa ko, nakaupo siya ngayon sa CA pero hindi yung 17th Congress. Hindi ako dumadaan doon dahil dumadaan kami going to Quezon City sa Skyway, especially kung galing kang Alabang, di ba? Skyway ka na eh. Hindi ka na dadaan doon sa EDSA dahil sobra talagang traffic diyan. Even galing ka dito sa Kongreso, punta ka ng QC, Skyway ka na eh. So, imposibleng gamitin namin yung busway na yan. So talagang kaya nakakapanting ng tenga.
Napanood ko rin yung kanilang pag-uusap with Senator Bong Revilla, and kung siya man ay madaling mapaniwala ng tao niya, kung hindi validated ang information, hindi natin dapat pinapangalanan yung tao.
Mhm.
Kasi alam mo naman, may mga motorista, mahilig manggamit ng pangalan. Ang maganda lang dito, matututo siya.
Mhm.
Yun po ang nirason kay Senator Bong Revilla to. So I do not know who those people are, pero for benefit of the doubt ng enforcer, pinagbigyan. Tinawag sa akin, sir, kay Senator Bong Revilla daw. Nagbiro pa nga ako, oh, idol ko yan, di pag-go mo na. Kasi nandun naman siya.
At wala sila dapat tinitingnan o tinititigan. Kung kinakailangan, kung talaga nagkasala yung senador o kahit sino pa siya na talaga namang ano, tikita nila. Hindi yung gagamitin mo sa publicity para sumikat ka at magpapogi ka at the expense of what?
Eh, ang lesson dyan, kung hindi mo naman nasaksihan at hindi mo nakita yung tao, eh huwag mong sabihin, huwag mong pangalanan.
Mm. Hmm.
In fact, kahit nga nakita mo, halimbawa lang naman na congressman o senador nga ang nakasakay, huwag mo nang pahabain ng kwento, tikitan mo na lang, panagutin mo yung driver.
Mm. Mm.
Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no intention na Sir, wala po akong intention na wasakin kayo.
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Why will I do that?
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media?
Sir, yun po, nakakaradyo po ako.
Sana bine-verify niyo muna.
Sir, that's what I did.
Hindi, binanggit mo sa radio eh.
Sir, di po ako in-interview.
Narinig ko yun.
So I relied on that. If it was a mistake, then I like what I've said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo, tao nagkakamali. And I apologize. Pero kung hindi niyo po yun.
Oh, you apologize to the public.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I already apologize kano. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot nun.
Sir, anong balak niyo sa enforcer?
Ngayon,
Patatanggalin niyo?
sir, wala po akong balak ipatanggal. Kung ako na lang, di ako na lang po. But the buck ends with me. The responsibility ends with me. Yes, sir.
Tao lang kayo, nagkakamali.
Yes, sir. Yes, sir.
And
Kaya that's why we apologize, sir.
pero masakit, masakit kasi yan eh.
Yes, sir. I know. I know. I know the feeling, sir.
Masakit yun. And ayoko, I'm sure, dito sa mga pangyayari nito, meron pa rin mambabash pa rin sa amin, and that is so unfair.
That's why I emphasize.
Sa akin lang, I hope you understand kung bakit naging ganito yung reaction ko. Dahil kung ikaw man yung lumagay sa lugar ko, you will do the same thing. Diba? Mapapaanak ng teteng ka talaga. Diba?
Ako po ay nagpapasalamat on behalf of the agency for your statesmanship, Senator, at sa pag-accept ng aming apology. Asahan po ninyo na we will learn from this and gagamitin po namin to to improve po yung aming pagsiservisyo at pag-aayos po ng traffic dito sa Metro Manila. Again, pasensya na po at paumanhin po.
Apology accepted.
Salamat po na maraming salamat po. Thank